Babala sa publiko, dapat hindi ninyo ginagawa ito para ibigay lahat ng information ninyo. Nangyari ito sa Plaridel, Bulacan, na nalaman nila na meron daw kapalit basta i-scan daw yung mga mata nila. May kapalit na 2,000 o 2,500. Basta i-scan lang ang mata ninyo. Kaya maging mapanuri sa mga nag-aalok ng pera kapalit ang inyong personality. Kababayan, nakakabahala ang pangyayari ang naganap sa Plaridel, Bulacan, kung saan maraming mga tao ang dumagsa sa isang gym matapos kumalat ang balita na meron daw namimigay na pera doon. Ngunit hindi ito simpleng pamimigay na pera ha. Bago mo makuha ang perang pinangako na 2,500 o 2,300 ay kailangan mo munang mag-install ng isang app. Kailangan mo magpa-register doon at i-scan ang inyong mga mata sa isang iris scanner. Sa unang tingin, tila wala namang masama rito. Pero bago natin tanggapin ang ganitong klase ng transaction, dapat tayo maging mapanuri at alamin kung ano ang tunay na kapalit ng ating personal information. Dahil marami mga Pilipino, dahil sa kahirapan, ay talagang hindi nila alam yung perang natatanggap nila ay may kapalit pala ito, yung kanilang identity, at hindi ninyo alam kung ano ang kapalit na mangyayari sa inyo. Ang identity ay mahalaga, lalo-lalo na sa mata ang ini-scan, kapalit ay 2.5, dapat hindi kayo pumapayag sa ganyan. Iris scan ay isang biometric data. Ibig sabihin, ito ay isang natatanging impormasyon sa ating katawan na hindi maaaring baguhin, katulad ng ating fingerprint o DNA. Ginagamit ito bilang paraan ng pagkakakilanlan sa mga high security system na tulad ng banking, immigration, at military operation. Kaya ito ang kinakatakutan ng iba, yung mga pumayag na ipa-scan ang mga mata nila doon sa Plaridel, Bulacan. Kasi sa mga tao sa Plaridel, Bulacan, hindi nila alam kung ano yung pag-i-scan ng mata. Ito ang pinakamabigat na impormasyon na ibibigay natin sa data. Kasi narinig ng mga tao doon dahil nagbibigay daw ng 2.5, kaya pumapayag sila dahil sa kahirapan. Iris scan ay mas delikado pa kaysa sa fingerprint. Kasi yung fingerprint, kukuha tayo ng passport, at picture, pati sa NBI, kumukuha tayo niyan. Dahil hindi mo ito maaaring palitan na o baguhin kapag naibigay mo na ito sa maling tao. Lalo-lalo na yung mga tao sa Plaridel, hindi na talaga alam ano ang mangyayari sa kanilang identity basta makatanggap lang sila ng pera. Kung ang passport sa isang account mo ay maaaring palitan o kung nanakaw ang iris mo, ay ito ay panghabang buhay na nasa sistema na ng nagkolekta nito, hindi na pwedeng baguhin. Kahit pa sabihin ng isang kumpanya na ligtas ang kanilang sistema, wala 100% na garantiya na hindi ma-hack ito. Kapag ninakaw ng hacker ang iyong iris scan, maaari itong gamitin sa mga identity o illegal na banking transaction at iba pang krimen kung saan maaaring ikaw ang pagbintangan. Ayon nga sa Security and Exchange Commission, hindi rehistrado sa Pilipinas ang kumpanyang WorldCoins na nasa likod ng iris scanning na ito sa naganap sa Plaridel, Bulacan, na ang karamihan doon ay pumayag na kunin ang kanilang identity. Ibig sabihin, walang regulasyon o batas na pumoprotekta sa mga Pilipinong binibigay ang kanilang impormasyon sa kumpanyang ito. Nga ba, maraming mga Pilipino ang naloloko sa ganitong gawain. Dahil sa hirap ng buhay sa Pilipinas, ay marami pa rin mga kababayan natin ang nadadala sa mga alok ng instant pera, yung tinatawag na easy money na madaling kitain. Kaya hindi nakapagtataka na marami ang mga agad-agad pumila sa Plaridel, Bulacan para ipa-scan ang kanilang mata nang hindi iniisip kung ano ang tunay na kapalit nito. Ang tanong, Bakit nga ba na madaling mahulog ang ganitong mga tao sa maling gawain na ito? Dahil sa taas ng bilihin, kawalan na ng trabaho at kakulangan ng oportunidad, maraming mga Pilipino ang pumapayag na gawin ang kahit ano basta may makuha lang silang pera. Mga Pilipino, hindi kasi alam ng karamihan, ang personal nilang data ay maaaring magamit ito sa illegal na paraan. Madalas na hindi nila alam ang mga batas tungkol sa privacy and security ang kanilang impormasyon. Marami mga Pilipino ang hindi nag-iisip ng pangmatagalan na epekto basta may makakuha lang ng pera agad. Hindi nila iniisip ang mga panganib dahil sa mindset na wala namang mawawala sa akin. Diba? Kapag naibigay mo na ang inyong iris scan, yung nangyari sa Plaridel, Bulacan, na iniscan yung mga mata nila, wala ka ng kontrol dito. Ano ang maaaring mangyari kung magamit ito sa maling paraan, sa mga hindi nakakaalam? Paano kung nagamit ang mga mata ninyo, yung iris scan mo para sa pagbubukas ng bank account sa ibang bansa na nakapangalan sa'yo? Paano kung nagamit ito para sa mga criminal transaction na ikaw ang pagbibintangan? Ang mga scan na ito ay madalas targeting ang mga mahirap at mga nangangailangan. Ginagamit nila ang depresyon ng tao para manlamang at makakuha ng kanilang impormasyon. Dahil hindi rehistrado sa Pilipinas ang kumpanya, walang batas maaaring maprotekta sa inyo kung magkakaroon ng problema. Walang habol ang sino mang maloko o mawalan ng pera dahil hindi sakop ng Philippines law ang kumpanyang ito. Babala sa mga Pilipino, maging mapanuri at huwag magsilaw sa instant pera na easy money. Alam niyo mga Pilipino, huwag natin hayaan ang hirap ng buhay ay gamitin laban sa atin. Walang masama sa pagnanais ng madaling kita, pero dapat natin pag-isipan ang tunay na kapalit ng ating impormasyon. Ala na to sa ating mga kababayan para hindi kayo maloko na agad-agad kayo maniwala. Lagi ninyong tatandaan, huwag magbigay ng sensitibong impormasyon na tulad ng iris scan, yung mata, ini-scan yung mata, fingerprint o personal data sa hindi kilalang kumpanya. Palaging i-check kung rehistrado ba tong kumpanya na ito. Mag-research-research din kayo bago kayo sumali sa isang ganitong sitwasyon na kakailanganin ng biometric data kapalit ang pera. Maging mapanuri at huwag agad magtitiwala sa mga alok na libre o easy money. Hindi mong tatandaan, protektahan ang sarili, lalo-lalo na ang pamilya, at huwag ipagpalit ang panghabang buhay mong seguridad para sa panandaliang kita. Sa huli, tayo ang may responsibilidad sa ating personal na impormasyon. Huwag natin hayaang gamitin ito sa maling paraan ng mga taong tanging hangad ay makinabang sa ating kahinaan. Ala na rin sa lahat ito at sa mga Pilipino na gusto ang easy money pero hindi alam nila kung ano ang kahihinatnan na yung ginagawa ninyo para matanggap ninyo yung pera. Dapat maging matalino kayo. Lagi natin iisipin ang pera ay maaaring kitain muli, pero ang pagkakilanlan at personal na impormasyon na ninakaw sa iyo ay hindi mo na mababawi pa. Maging matalino at huwag magpaloko dahil ang personality natin at mga impormasyon, mga data, yung mata, fingerprint o personal na binibigay natin ay ito ay pinakamahalaga sa lahat. Kasi once na makapasok ka ng ganito at naibigay mo sa impormasyon at nagamit ito sa illegal, ay hindi mo na mababa hanggang sa huli.